Hello guys, so ito ang topic natin for today, tips para mabaliw sa'yo ang lalaki. Oh. So, ang mga lalaki kasi ay talagang pag pinakitaan mo yan ng talagang yung talagang gustong-gusto niya, ay talagang mababaliw yan sa'yo. Yung talagang kung saan siya talaga ay magiging maligaya at masaya sa iyong piling, ay talaga namang siya ay mababaliw sa'yo. Hmm. Tulad ng paulit-ulit kong sinasabi, ang mga lalaki ay talagang visual yan, visual. Kaya ang unang-una nilang nakikita sa babae ay ang kanyang physical na itsura, ang kanyang magandang mukha, magandang mukha at ang kanyang sexing katawan. Yan talaga ang unang-unang nakikita ng lalaki sa babae. Kaya pag ikaw ay nabiyayaan ng ganyan, ay sobra-sobrang sa dyan pa lang sa mga assets mo na yan ay talagang whew, talagang mapapaano na yung mga lalaki dyan. Kumbaga, eh, yan ang unang kinababaliwan nila, ang magandang mukha at ang sexing katawan. Ganyan po talaga. Yung iba dyan, yung kasunod na lang yun. Kasunod na lang yun. Pero yan talaga ang primary na nakikita ng mga lalaki sa babae. So ito, kung gusto mong mabaliw sa'yo ang mga ang lalaki, ay talaga namang bibigyan kita ng tips para alam mo ang gagawin mo sa iyong partner o sa iyong lalaki. So without further ado, so ito ang tips para mabaliw sa'yo ang lalaki. Number one. Number one, ito. Galingan mo sa kama. Ayan po. So, yan ang unang-unang gusto nila. Talaga namang sa ganyang pagkakataon, ipakita mo na talagang paliligayahin mo rin siya. Kasi kadalasan pagdating sa kama, ay talagang yung lalaki talaga ang gumagawa o nagtatrabaho dyan. Pero gusto rin niya na suklian mo rin siya sa kanyang mga ginagawa. So ayan po, dapat sikapin mo rin na isatisfy mo rin yung gusto niya o masatisfy mo rin siya para talagang siya ay maliligayahan. Yan po, yun. Gawin mo. Gawin mo ang mga pantasya niya. Kung meron man siyang gusto, ay talagang hang, hanggat uh, maaari, kung kaya mo namang gawin, ay gawin mo. O, di ba? Yan po, ang mga pantasya niya, kung ano man yon, ay pwede mong gawin. O, di ba? Pero tulad ng sinasabi ko, walang pilitan, di ba? Yung gusto mong gawin at yung kaya mong gawin at yung hindi labag sa iyong kalooban, ay yun ang gagawin mo. So, walang pilitan, di po ba? So, dapat sa pagkakataon na yan, sa kama, ay magiging game na game ka rin para talaga namang mababaliw sa iyo ang partner mo. Ganun po, number one, galingan mo sa kama.
Number two, ito. Magpa-sexy ka. Ayan po, di ba? Tulad ng sinabi ko kanina, na talaga ang mga lalaki ay visual. Visual yan. Talaga naman pag uh, yung hindi ka nagpabaya sa iyong katawan at talagang ikaw, ikaw pa rin yung talagang pinanggigigilan nila ang kanilang, ang iyong sexing katawan ay talagang mababaliw yan sa'yo. Talagang mahuhumaling yan sa'yo at talagang gustong-gusto kanyang ano, ano yung mamimiss ka niyan lagi, o di ba? Kung may trabaho man yan, kung malayo man yan, ay talagang gustong-gusto niya agad umuwi para makapiling ka. So ayan po. So number two ay magpa-sexy ka or huwag mong huwag kang magpabaya sa inyong sa iyong katawan, di ba? Hangga't maaari ay di ba, pwede ka namang ano eh, kung mahilig kang kumain, ay medyo huwag, huwag kang ano, huwag kang eat all you can lagi, di ba? Ay, uh, ayusin ang pagkain at mag-exercise para mapanatili mo ang inyong magandang katawan. Ganyan po. So yan ang number two. Number three, ito. Lagi mo siyang yakapin at i-hug, i-kiss. O, di ba? Ang mga lalaki rin kasi talagang akala kasi nila ay yung mga babae lang ang may gusto ng ganyan. Pero sa totoo lang, ang mga lalaki pag yan ay niyakap mo at hinalikan, yung kahit nag-hug ka, nag-hug or nag-cuddle kayo, kinadle mo siya, ay talaga namang matutunaw yung lalaki. Sa ganyang paraan ay talagang sobra-sobrang mamahalin ka. At talaga namang dyan sa pinapakita mo na yan ay talagang mababaliw siya sa'yo. So, ipakita mo rin yung mga uh, physical na pagmamahal mo sa partner mo para talagang uh, mababaliw siya sa'yo. Yan po. Number four. Ito. <laughs> Medyo magpa-hard to get ka rin. Uh, di ba? Uh, kasi ang mga lalaki kasi gustong-gusto nila, gustong-gusto nila ang nacha-challenge minsan. Kasi pag yung easy to get, parang, di ba, mapapaisip sila, ang dali ko naman itong kinuha. Parang napakabilis, di ba? Yung mga madalas sa ganyan, yung mada- mabilis na kuha, ay mabilis din silang nagsasawa. Ganun po yun, totoo po yan. Yung easy to get ay parang wala, madaling magsawa. Pero yung, yung talagang pinag-igihan nila bago nila nakuha, ay talagang yun talaga ang talagang uh, maaring sasabihin natin na tatagal o maaring forever. Ganun po yun. So ayan, hard to get. So pag uh, nanliligaw siya o dumidiskarte yung lalaki, eh huwag ka masyadong sobrang nagpapakita na talagang gustong-gusto mo. Minsan, pakitaan mo ng konting pagsusungit o pakitaan mo ng konting suplada, o di ba? Sa mga ganyang paraan ay talagang pagbubutihin niya lalo ang panliligaw o pagdidiskarte sa'yo. Yan po kasi nacha-challenge siya, nacha-challenge talaga siya sa mga ganyang mga ginagawa mo. So ayan, number four, medyo magpa-hard to get. Ayan po. Number five, ito.
Gustong-gusto ng lalaki, mababaliw siya sa'yo pag tinititigan mo siya ng malagkit. <gasps> Oh, malagkit talaga. Pero siguraduhin mo na gusto ka rin nung lalaki, o di ba? Baka mamaya tinititigan mo ng malagkit, yun pala eh, hindi ka naman pala niya type. O kaya pag yung, siyempre, alam mo ng mutual ang inyong ano, ang feelings niyong dalawa, ayan, okay na okay yan. O, di ba? Parang, alam mo, pag tinitigan mo siya, tapos yung nangaakit yung mukha mo, yung mata mo, yung mata mong mapupungay, ayan po, talaga namang siya ay mababaliw sa ganyang mga ginagawa mo sa kanya. Ah, so ayan. So ayan, number five, titigan mo ng malagkit. Oh. Ito, so number six. Number six, oh, ito, yung one of the boys. Oh, di ba? Yan, so, ang mga lalaki rin kasi, gustong-gusto rin nila yung mga babae na ano, na medyo hindi pa bebe. O yung, yung kaya nilang gawin yung mga ginagawa ng mga lalaki. O, di ba? Yung mga babae na kayang makisama sa kanila. Ganun po yon, yung walang arte. Basta yung tinatawag kasi na one of the boys, yung pag, yung sumasama sa lakad ng lalaki, o kaya kung ano man yung mga ginagawa ng lalaki, ay sumasabay din siya at ginagawa rin niya. Kasi, kasi nga, one of the boys ang tawag sa ganun. Yung mga ganyan mga babae, mas na-appreciate ng mga lalaking ganyan. Yung, siyempre, pag ganyan, one of the boys, ay wala talagang arte yan. So yan, pag ganyan ang babae, talagang mababaliw sa'yo ang lalaki. Kasi mas malapit sa, yung mas mapapalapit ka sa kanya kapag ano, ganun ang mga gagawin mo. Diba? Kumbaga, ang dating mo ay isang cool girl, o di ba? Cool chick, ganon, di ba? Hindi maarte. <laughs> Hindi pabebe, mga ganon, di ba? Yan ang gustong-gusto at talagang mababaliw ang lalaki sa ganyang astahan ng babae. Ganon po yon. So, six, one of the boys. Number seven, ito. Mahinhin, pero wild. <laughs> Paano kaya yon? Mahinhin pero wild. Parang mahirap i-explain yan ah. Pero siguro ganyan siguro yan. Ibig sabihin, yung babae ay pinong gumalaw. Hindi siya yung, hindi siya yung balahura, hindi siya yung astang palengkera. Pero pag kayong dalawa na, ay talagang wild na wild pala. Ganon talaga ang gusto ng lalaki. O di ba? Kumbaga, pag yung tinitignan mo yung babae, talagang wow, napaka anong gumalaw, pinong-pino kong gumalaw na talagang babaeng babae, o di ba? Pero pag dalawa na lang kayo, ay talagang lumalabas na ang pagka-wild niya. O yan po, talagang mababaliw sa'yo ang lalaki pag ganyan. Ikaw ay mahinhin, pero wild. Lalong-lalo na sa kama.
Yan po. Number eight. Ito. Number eight. Huwag na huwag mo siyang ipapahiya sa maraming tao o sa publiko. Yan po. Yan po ay talagang napaka sobrang turn off yan sa lalaki pag ginanyan mo siya. So, pag ginanyan mo ang lalaki ay talagang wala. Hindi siya mababaliw sa'yo. <laughs> Diba? So, pag ganyan, ay sa halip na ipahiya mo siya sa public, ay talagang ipakita mo na ano na mahal na mahal mo siya. Uh, akbay, mag ano kayo, holding hands kayo, dumikit ka sa kanya, pakita mo na proud na proud ka sa kanya. Pag ipinakita mo na ganyan ka, ay talagang mababaliw siya sa'yo. Kasi proud na proud ka sa kanya na kahit sa, nasa public kayo, ay pinapakita mo na talagang proud ka na kasama mo siya. O di ba? Pag ganyan ang ginagawa mo sa partner mo, ay talaga namang mas mamahalin ka at mas mababaliw siya sa'yo. So pag ganyan, yung huwag mo siyang ipapahiya sa public, okay? Yan po. Uh, number eight po yan. So at number nine. Yan, number nine ay ituring mo siyang hari. O, di ba? Dapat lang, di ba? Ituring mo siyang hari. Kasi naman, ikaw ang kanyang reyna. So, ikaw ang reyna at siya rin ang iyong hari. So, ganyan po. Kumbaga, give and take po yan. O, sa isang magkarelasyon, sa magpartner, ay talagang uh, pag nagmamahalan kayo, ay talagang itatrato mo ang partner mo bilang reyna at itatrato mo rin siya bilang hari. O, ay talagang pag ganyan, ay talagang namang siya ay sobrang mamahalin ka ng sobra-sobra at talagang yan ay isang kakabaliwan sa'yo. So ayan po, ang mga nine tips para mabaliw sa'yo ang lalaki. So ayan po, sana nagustuhan nyo ang mga ating mga napag-usapan ngayon. At sana ang mga tips na yan ay talagang pwedeng gawing ano, tips, <laughs> o, di ba? Gagawin nyo para sa mga lalaki o sa mga partner o sa mga may talagang nagugustuhan nyo para magiging okay ang lahat. So ayan po. So next story time. Don't forget to subscribe.